Humarap si Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng House Committee on Appropriations para depensahan na mahigit sa nine hundred million pesos na panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Kahit nakalusot agad sa komite ang hiling na nine hundred two point eight million pesos na pondo ng O V P dahil sa parliamentary courtesy, kwestiyon ng pangalawang Pangulo kaugnay sa paggamit ng kanyang tanggapan ng confidential funds, partikular ang notice of disallowance para sa mahigit sa seventy-three million pesos noong twenty twenty-two. Tumanggi namang sumagot si Duterte dahil sa nakabinbin umanong impeachment case laban sa kanya.
The subject confidential funds is a matter in impeachment proceedings, which is archived, but there is a pending motion for reconsideration in the Supreme Court. I cannot discuss defense strategy. Number three, I cannot discuss intelligence operations and cannot explain how intelligence operations are done without compromising national security.
Samantala, pinuna rin ang madalas na pagbiyahe abroad ni Duterte. Pero nanindigan ng Vice Presidente na hindi siya gumamit ng pondo ng bayan sa lahat ng kanyang biyahe, partikular sa pagbili ng mga plane ticket. Ngunit lumalabas na ang gastusin sa security detail sa mga biyahe abroad ng pangalawang Pangulo ay sagot ng gobyerno.
Merong china-charge sa Office of the Vice President ay yung security at decision yon ng Armed Forces of the Philippines kung uh, magpapadala, ilan at kung sino.
Ang tinig ni Vice President Sara Duterte.